Kuya, pabili po ng soft drinks at chichirya. Ito po. Salamat, kuya. Ang layo ng basurahan. Iwanan na lang natin yan. Sige, tara na. Tara na.
Bahala na, wika ng ilan, dahil malayo ang basurahan. Bahala na. Pagkatapos magtawanan at kumain, basta-basta na lamang iniwan ang mga balat ng chichirya, bote ng soft drinks at mga plastik. Hihintayin mo pa bang may ibang pumulot? Iiwanan mo na lang ba kung maaari mo namang dalhin at itapon sa tamang lalagyan? Sa isang maliit na kapabayaan, sa isang iglap ng kawalan ng disiplina, nagsisimula ang sugat ng kalikasan. Sugat na tayo mismo ang nag-ukit.
Saan ba dapat ito itapon? Kahit saan na lang kasi may tapon.
Stop na.
Bawat sulok ng paaralan may basurahan, subalit marami pa rin ang kulang sa kaalaman. Bahala na, basta maitapon, wika ng ilan. Ngunit saan dadalhin ang bahala na? Paulit-ulit na itinuturo mula elementarya hanggang kolehiyo, ngunit tila walang pagbabago. Ayon sa pag-aaral ng National Solid Waste Management Commission, mahigit 70% ng Pilipino ang hindi marunong sa tamang paghihiwalay ng basura. Ang basurang dapat sana muling napapakinabangan, napunta sa tambakan. Maliit na bagay na karaniwang ginagawa ng mga kabataan. Maliit na bagay na di pinapansin. Maliit na salitang bahala na, ngunit napakalaki ng epekto. At sa bawat paglakas ng ulan, sa bawat pagbuhos ng baha, lumulutang ang ating mga kasalanan. Plastik na supot, bote ng soft drinks, basura sa ilog na tayo mismo ang nagtapon. Hindi natin kayang pigilan ang ulan, hindi natin kayang hadlangan ang bagyo, ngunit kaya nating bawasan ang pinsalang idinudulot nito. Kaya nating magtapon sa tama, kaya nating umaksyon, sapagkat ang maliit na aksyon, kapag pinagsama-sama ay may hatid na napakalaking pagbabago. Ang kalikasan ay may balik. Maaari itong maging pabor, maaari ring maging laban sa atin. Nasa ating mga kamay kung sisirain o iingatan natin ito. Kung ayaw natin ng problema, huwag na tayong lumikha ng problema.
Ingatan ang ating kalikasan para sa ating kinabukasan.